Magandang araw guys, nandito na naman ako sa paaralan ng aking anak, no? Kinukuha ko siya, sinusundo, pero nagpa-practice pa guys. Nagpa-practice pa sila ng kanilang sayaw. Kaya nandito muna ako dito, standby. Lumabas ng lahat guys, nakauwi na sa kanilang bahay, maliban lang sa aking anak dito na ano, nagpa-practice pa ng kanilang sayaw. Nandiyan sila, yan, so, nagpa-practice. Ang iba naman dito guys, yun, naglalaro, hindi pa kinukuha ng kanilang parents, siguro nandyan pa sa trabaho. Kaya nandito pa lamang sila, naghihintay ng kanilang sundo. May construction ng bago dito guys, oh. Dagdag ng paaralan. Siguro matatapos to guys by February or March. So habang naghihintay ako guys, dito muna ako. Ito ang view natin guys. Ito ang National Highway. Yon, ang direkta patungong Cebu City guys. We are almost 12 kilometers from Cebu City. Para sa hindi naka ano guys, ang Consolacion, mga dalawang bayan lang bago ang Cebu City. Oh. Consolacion, ang susunod ay Mandaue bago ang Cebu City. Traffic na guys, oh. No, totoo lang guys, palaging traffic dito sa amin. So, guys, ang traffic nito guys, mula dito hanggang pa Cebu City. O sa Liloan pa yun, oh, mga almost 20 kilometers siguro guys ang traffic dito sa amin araw-araw. No, parang gano'n na guys, oh. Dumadami na dumadami na ang sasakyan, yung ating daan ay hindi naman nagbabago. 4 lanes lang guys, kaya ito ang nangyayari. Busy-busy ang daan. Yan guys, oh. So maraming salamat guys sa inyong suporta at panonood. Magandang araw sa ating lahat.